Ayan. So, ayun mga boss, good morning po sa inyong lahat. Ayan, so, sa wakas mga boss, umulan na. Umulan na. Pero yung pag-ulan mga boss, parang, ano, parang may bagyo. <laughs> Kasi, makulimlim. Makulimlim at saka malakas yung ulan na yan. Pero, yun. Masaya pa rin tayo. Ay, masarap pa, masaya pa yun. Ayan, so, yan mga boss, welcome back po ulit sa aking YouTube channel, Boss Tepin Vlogs. Yan, so, kagigising lang po namin. <laughs> Uy! Baby! Yan, si Theodore. Tsaka, yun, sa wakas mga boss, umulan na din. Yan. Makulimlim yung panahon na sa amin dito. Kasi, umulan na. Ayan. So, hindi makita. So, mamaya lalabas na to. Uy, uy! Bigyan ko lang ng gatas si Theodore. Na mag-watch tag TV. Say good morning. Say good morning, everyone. Say good morning, guys. Say good morning. What? Say good morning. Yan, iyak nang iyak siya kagabi. Mga alas 2 ng madaling araw. Nahanap niya yung mama niya. <laughs> Mama, mama. Yan, so, labas muna ako mga boss kasi kukunin ko yung ano namin, lutuan. Doon kasi kila Ate May Timang. At saka mag-init ako ng tubig para matimplahan ko na ng gatas si Theodore. Ay, sabi. Kasi, pero may ano kami dito mga boss. May thermos. Matagat ah.
Wala nang laman. Yung laman naubos nila ni Kat saka Inting. So, mag-init ako ng tubig. Yan, so. Say good morning, everyone. <laughs> Isa, isa, isa. Ay. <laughs> Isa, isa, isa. O, di lagay mo ito, baba. Tubig na. Sit down lang, sit down, sit down. Alam mo, kay para
mataga ka sa mata.
Sa mata man eh, kay ang ceiling fan, no? Ay, sa mag-init sa babag, kan, tubig. Ay! Sit down lang, sit down. Sit down. Bagong gising. <laughs> Yan, ganyan si Theodore kapag bagong gising. Pero ganun talaga yung bata. Wala tayong magagawa. Init lang ako ng tubig. Ya? Able, sarado ka rin kasi kasi. Diyan lang nga, magpara pa ako water. Magpara na ba ako water din? Water. Ito nga lang. Ay, ikaw, magkape ka? Na, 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 na. Swa. Hi, guys! <laughs> Ayan, umuulan na naman.
So, ayun guys. Yan. Ha. Yan. So, ito yung ano natin, guys. Ito yung morning routine natin. Yan. Pagising sa umaga, titimpla ng gatas. Tapos, pakainin si Theodore. Tapos, liguan. Saka, maglinis ng bahay at sa tindahan. Yan, yun lang. Ayan. Pero ngayon, mga boss, <clears throat> hindi pa ako nakapag-open ng tindahan. Kasi hindi muna ako nag-open ng tindahan kapag hindi ako nakakapag ano dito sa bahay. Yan, kasi mahirap, mga boss, yung pabalik-balik ka. At saka kapag doon naman sa tindahan, ang daming hinihingi ni Pio. Yan. Hinihingi ng ano, kahit ano, basta magustuhan niya. Kaya minsan lang kami nagtatambay doon sa tindahan. Nagtatambay kami doon kapag busog si Theodore. Pero pag gutom, ang dami niyang hinihingi. Yan. Hinihingi ng mga candy. Yan. Pagdating sa pagkain, pagkain ng kanin, wala nang ganang kumain yung bata dahil nabusog na sa candy. Pero hindi naman kaagad nakakabusog yung candy. Pero si Theodore kasi, malakas kumain ng candy. Ayan.
Yan. Kapag umiinom naman si Theodore ng gatas, ako naman nagkakape. Yan. Habang umiinom siya ng gatas, ako naman nagkakape. Pagkatapos niyang dumede, ano naman, kanin naman.